Paglabas ko pa,
So ayun guys, good morning. Ayan. Bumulusok na si Kuya Will. Si Byron yan. Yung first five sa kainan guys. Ito yun. <laughs> Ayan.
Diyan.
So guys, papa araw-araw kami.
Ano yung natin yung bayaran natin? Buko. So, puntahan nga.
Ang gulo ng buhok.
Puntahan natin ito ba? May buko ba? Bayaran kaya natin.
So guys, nandito kami sa Purok 5, Milicio Francisco Ab.
Ano ba?
Namnama City of Iligan, Ilagan.
Ay,
Nasasaksihan natin yung mga pinagagawa nitong mga tao na to.
masarap yung kanina, pwede yung sa suka.
Nagbubuko hunt. Ayan.
Oh,
So,
yun.
may papaya dito guys. Sarap Robin's Life. Araw FX ko dadaan.
Bobby. Pwede bang tinola yun?
So guys, ganito yung unang sasakyan namin sa probinsya dati.
Jam, kaya mo magmaneho ng ganyan?
Hindi, ganyan yung ano ko sa probinsya dati. Wala lang gulong. Walang gulong. Yung ano lang. Bobby! Yung ano, papel.
Ay, Bob.
<laughs> Walang restro, Bob.
Hindi mo yan. May mission mo.
Bob, walang restro. <laughs> Pinadaan mo.
Mas smoke test mo dyan.
<laughs>
Nasa ano, mag-drive-thru ka sa Jollibee?
Grabe naman. <laughs>
Bakit? Ba, putang ina, sabay pikit siya. Hindi naman nakukuha.
Ay, hindi na kukuha.
Hindi ganyan.
Ganda.
Yan. Yan. Sakto yung araw sa akin.
Sarap matulog dito guys. So ayan guys, nakataas yung paa ko dahil nakataas yung paa ni Idol Will. Ano, boss. Pasok boss. Kailangan ba documentary to?
So, anong date ngayon, pre? Byron?
3.
Eh, wala. 3 yung game natin eh.
Ah, 3 ba yung game natin?
<laughs> So ngayon guys ay May 2, 2025. Nandito kami sa Ilagan Hotel. Ah, hindi pala. Villa ano to, pre? Villa Mercedes. So, sa Ilagan, Isabela. Ngayon ay ganito yung itsura namin kasi medyo bata pa kami. Ayan. I'm almost 34 years old and si Byron 38, 40 <laughs> na. Si Bobby.
40.
<laughs> Si Bobby. Bobby, ilang taon ka na, Bob?
Ha?
Ilang taon ka na?
25.
25, 52 na pala. <laughs> Ang lupit mo, Bob. Si Will, kala mo matanda tingnan kasi malaki lang. Pero bata pa yan.
Malaki yung ulo.
<laughs> Ilang taon ka na, pre? Yung totoo.
52.
Putik na yan. Ano lang yan si Will? Nasa 29. Bata pa yan eh. May lahi lang kasi. <laughs> So ako guys, talagang yung kulay ko hindi pang ano to, hindi pang tawag dito, hindi pang African, talagang natural born Filipino yan.
Natural yan.
Natural yan.
Natural heat exposure.
Gumamit ako ng gluta, yung gluta yung umitim, <laughs> hindi tumalab. Kaya yan.